Ayan, ito naman si Bossing. Ito yung nakabarako tayo mga boss, galing Batangas yan. Nag-iintay muna sa atin, gawa ng may, may tinatapos tayo. So, ang sabi nga niya mga boss, yan, nagduda na raw siya doon sa nagkabit ng filter gawa ng ano nga, uh, hindi na raw maikabit. So, ang ginawa niya, tinesting niya. Uh, may lumalabas naman daw na langis doon sa mga tutorial natin, yung binubuksan yung banjo bolt, tas may sumisirit naman daw. So, may mga pagkakataon mga boss na ganun, sumisirit yung langis, pero baligtad yung filter. Oh, meron ganun mga boss. Yan, ito titingnan natin mga boss kasi pinag-antay ko na para ma-check natin kasi malayo pa nga yung pupuntahan. So ito, uh, medyo nahirapan tayo kasi isang kamay lang yung gamit natin. Pero yan, tingnan natin. Yan, hindi ko kinat yung video mga boss para makita nyo. Uh, kasi duda, duda na may-ari, baligtad. So nung pag-angat natin ng konti, ayan, hindi sumisipa. So kapag ka hindi sumisipa, ibig sabihin mali. Mali yung pag-aabit niyan. Dapat sumisipa yan. Ramdam yan mga boss. Pag tanggal mo doon sa pinakaunang o-ring, lumabas, dapat sisipa yun. Ito hindi. Kaya makikita nyo mga boss, pag tanggal nitong takip, yan, hindi naglagay ng grasa, medyo mahirap tanggalin. So utay-utay lang kasi mabubungi yung takip ng oil filter. And ayan, ito na nga. So medyo mainit pa. Uh, gamitan natin ng basahan. And pagtanggal ko nito mga boss, makikita nyo naman, o oh, ayan, baligtad. So bakit hindi kumatok or nasira yung engine top end, yung camshaft, yung rocker arm? Uh, ang kagandahan nito, local yung nabili, medyo maigsi, napatagilid ng kabit, nayupit, yon, mga ganun yung dahilan yan, kaya hindi tumirik or hindi nasira. So baligtad na baligtad, swerte na lang, walang nasira. Ang kaanuhan nito mga boss, yun nga, yung, yung ganyang mga filter naman, nayuyupit yan. Hindi katulad nung kapag ka magandang klase yung filter na inilagay ninyo tapos nabaligtad, ay siguradong masisira yung camshaft rocker arm. O, ito. Yan, sa ganyang, sa ganyang filter mga boss, may pagkakataon. So, ayan nayupit, ayan yung kanyang spring na ando sa loob. Kaya hindi sumisipa yan. Hindi nga tumutulak. Gawa ng nakapasok yung spring doon sa butas. So, ayan. Ang inuna sigurong ilagay nito, inilagay niya ron sa cover. Dapat doon sa takip mismo ng oil filter. Doon dapat sinusuot yung guma. Yan, dyan sa butas niyan. Ganon tayo magkabit para hindi nababaligtad. Doon sa takip kayo maglalagay, huwag doon sa pinaka-crankcase kasi mababaligtad talaga yan.
Kaya yun, kung medyo duda kayo doon sa mga nagkabit ng filter, kayo na lang mag-change oil, napakadali lang naman yan. Basta ang tip ko nga lang sa inyo mga boss, siguraduhin nyo nakakabit doon sa takip. Gawa ng yan, yun ang mga nagiging problema sa mga baguhan na, pa, na nababaligtad pa nga kasi hindi nila alam yung proseso ng pagpalit ng filter. At yun, yun na nga, inuulit ko ulit, doon sa takip kayo magsalpak ng oil filter, wag doon sa pinaka-crankcase. And ito na mga boss, napalitan na natin ng oil filter yan at paandarin na natin.
Maganda rin naman three kasi ang Barako three, ano.
Oo, yan na po talaga ang pinakamaganda ngayon. Buti oh. Ayos naman po. And ayun, pag andar, buti na lang walang masamang tunog na lumabas. So from Batangas to mga boss, papunta rito sa Gumaca, Quezon, medyo malayo na yung tinakbo nila. Buti na nga lang may sumusupply na paunti-unti na langis papunta sa cylinder head. Kung wala, laking gastusan nito, hindi to bababa sa walong libo. Eh yun, buti na lang nakisama yung, yung langis. Kahit baligtad yung filter, nagbomba pa rin siya. Kaya walang naging sira. Bagong-bago pa naman to, magkakaroon sana ng problema. So salamat na lang. Oh.
Mahina lang talaga sa ahon, ano.
Ay ano po, imamatch ko po yung sprocket. Sprocket na imamatch.
Magkano sa inyo yung... Pwede kabitan sampu yan?
Pwede man po kaya eh, pag pangahon lang po yun eh.
Hmm, sa bagay sa amin, kakunti mo mga...
Oo. Sige po, di kami sister labo pag ano.
Ah,
Thank you po. So ayan, paalala lang mga boss, pagka nagkabit kayo ng oil filter, siguraduhin ninyo hindi baligtad. Kasi yun, uh, ito na yung pinaka uh, swerte na nabaligtaran ng filter. Walang nadamay, walang nasira, walang gastos. Palit filter lang. Yan, gawa ng napakarami kong nagawa na baligtad ang filter. Ang daming nasisira, camshaft, rocker arm. Basta yung sa engine top end niya, pag bumaga, sira na yon, malaking gastusan. So ito naman, buti na lang wala. So hanggang dito na lang.